Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Ayan guys, part 3 ng ating road trip. Papunta naman kami sa ano? Sa People's Park. Ayan, ang ganda. People's Park.
Ayan nga mga kabokchoy, ayan, nagagala na naman po tayo.
Part 3 ng ating oh,
Hindi ko na po alam ang gagawin ko sa katakot ko masyadong mabilis ang biyahe namin mga kabokchoy.
ang ganda ng lamig. Lamig ng ano guys.
Ayan po, papunta na po kami sa People's Park.
Maganda yung
Patatlong video ko na po ito mga kabokchoy. Ay ayan, kapatid ko po ang driver niyan. Kaya mga kabokchoy, panoorin niyo po ang aking pagta-travel. Kaya naman guys, ayan, tamo hindi na po ako makita sa camera gawa ng ako'y natatakot kasi sobrang lamig.
May pinya.
Tapos hindi naman kami mabilis, kaya lang hindi po ako, siyempre may dala akong camera. Ay kaya ako'y hawak na hawak ako dyan sa may hulihan ng aming motor, eh, baka ako'y makabitaw eh. Yan eh, hindi naman yung masyadong mabilis, kaya lang siyempre mahangin at saka ang ganda diyan at ano, mapuno baga.
Ano, Kenny po, Kenny po, Kenny po. Mga pupunta dito. Kung gusto yung mag-stay dito, dahil mag-stay.
Yan o, malamig na ang hangin dyan.
Wala kayo pamilya lang kayo.
Kaya nung kami pumunta dyan, buti na lang at ako'y nag-jacket, mga kabukchoy. Ayan, talaga mo, hindi nyo na ako makita.
Ayan o.
Siyempre, mga kasama ko lalo na. Sinisilip-silip ko na nga lang yung mga kasama namin. Ay, yung kapatid ko, o yan, no, tingnan mo. Nag-stop over muna kami at siyempre, pag pedestrian ay kailangan tayo titigil at may liliban.
Ayun. Yung dalawa sa likod na guys, yung dalawa.
Masama yung ano eh, hindi ka titigil, di ba ga? Baka tayo mahuli, wala naman tayong ano, ibabayad sa lisensya.
Tagaytay.
Tayo lang ay sabit, anlaw naman. Ayan, napakalamig diyan sa totoo lang mga kabokchoy. Ayan yung pangatlo kong video ngayon, eh, medyo malayo-layo yung aking pinuntahan eh. Ang sabi ko sa kapatid ko, eh, ba naman, hindi pa ba matatapos yung pagdadrive mo? At talagang hindi ko na kaya, aking papapagod na magsalita. Aba, eh sabi ng kapatid ko, bahala ka dyan magsalita, magsalita at gawa na nagbablog nga ako. Sabi niya, basta ako'y mag-ingat lang. Aba, tingnan mo nga naman ang likod namin. O, wala na yung kasama namin. Aba naman. Ay, ayun na, silip ko na pala.
Nasilip ko na sila, medyo mahaba-haba ang malayo-layo yung distansya namin at dalawa kaming motor na magkakasama, eh apat kami. Eh ako'y angkas at biglaan nga lang ang aming gala eh. Pag sinabing sasabihin sa akin eh tayo gagala, ba hinasa, ready ka na, hindi ka ready. Ayun ay sasabihin ate, sumama ka na. Ay aba, eh libre na, eh di sumama na ako. Eh noon pa ako'y nakarating diyan, pero ngayon ay napakaganda. Sabi nila yung napakaganda ngayon ng People's Park. Kaya naman mga kabokchoy, binalikan ko dahil nung una na kami pumunta diyan ay hindi ako okay kasi biglaan din. Palagi na lang akong pagpupunta diyan biglaan. Yun, shoutout dyan sa likod ko. At ang mga kasama ko ay nahuli na naman, kami na naman nauna. At kami pumunta dyan, alam mo baga, kagigising lang namin ng barkada namin. At sasabihin pupunta tayo sa Tagaytay. Ay, yun pala, isa puwit lang na ang Tagaytay. Hindi naman pala kami pupunta. May pinuntahan lang naman pala kami. At gusto lang naman kami isama. At para naman siya hindi maboring sa pagbabiyahe sa layo niyan. Kaya naman, bumalik kami dahil iyan, motor na iyan. Kaya medyo malayo-layo yung mga kabukchoy ang ating narating ang ating biyahe kaya huwag kayong mahihilo ha. At huwag kayong maiinip na matapos ang aking travel na yan at talaga namang napakalayo. Ay ito naman, nagsasalita ako kung naririnig nyo, pinahinaan ko lang ang boses ko diyan at sobrang lakas ng hangin. Abay, shout out sa mga dumadaan sa kaharap namin. Ay, nangiti-ngiti ako talaga naman. Ayan, malapit ko yung malapit-lapit, nakita ko na ang bato. Yung batong parang hiniwa-hiwa. Ay, sus naman. Ayan, o, tinan mo. May wari ko yung nagmamadali na ang kapatid ko at ano, wari ko yung abutin ng shoutout sa nakapulang mukha ko. Yun ang kasama namin eh. Tama ba ga? Ay, oo nga. Yun ang kasama ang pamangkin ko. Yun.
Paano masabi?
Ay, sus. Hindi ako makaumayaw dyan sa pagsasalita ko dyan eh.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Gawa ng bibig ko'y nahahanginan. Kaya nag-voice over na ako mga kabokchoy. Hindi ko na kaya ano dahil sobrang hangin na hindi nyo maririnig ang boses ko talaga. Dahil yung hangin napasok sa bibig ko eh baka dahil sa gutom na nga ako, nauuna na yung hangin sa bunganga ko, yung parang pakiramdam ko, nabubusog ako kasasalita diyan. Mahina lang yung binoses ko diyan at ano, kaya ginawa ko na lang ang voice over ng malinaw-linaw. Ayan, hindi ko nga ito na-upload agad-agad at mahina naman din ang internet ko. Ay nako po. Pero dahil sa malakas ang internet ko, na-i-upload ko ngayon ito. Ginawa ko ito. Bahala na kayo dyan mga kabokchoy ha. Huwag nyo naman pababayaan ang channel ko. By like and share naman dyan.
Huwag mong subukan.
At saka pakiclick na rin naman ang button na ano bell button para naman updated kayo sa aking mga vlog.
Masisira ang buhay mo.
Ay pasensya na kayo kung pangit ang aking mga sayaw at ang pangangit ang aking vlog eh. Mahalaga yung magkakaibigan tayo. Ay di baga.
At saka kung kayo ay gusto nyo namang i-comment, di i-comment mo.
Ha? Pwede ang way niyo?
At kung i-share-share mo naman, ay mapapasalamatan kita at babalikan naman kita ng pagmamahal.
Pwede daw ang way namin. One way. Pwede Pwede.
Alam nyo guys, umistop pa kami parang wari ko'y malapit na.
May one way na Kuya, saan ang People's Park?
Kaya mga kaibigan, itamsak nyo naman yun oh.
Diretso? Thank you, kuya. Shoutout sa'yo.
At bigyan nyo naman ako ng isang masigabong ano yan, isang tawag dito, isang bakas, kahit man lang hello.
Taas. Yun, pataas dito, guys.
Yan pwede na sa akin mga kabokchoy.
Tama, nagtanong lang naman kami. Maganda na nagtatanong kaysa hindi nagtatanong, baka tayo
At ako naman ay bumabalik din eh, wag laang sa motor at hindi ko kayang ibalik yan. Ay diga. Ay nako, napapagod na ako talaga mag voice over eh. O paano ba yan mga kabokchoy? Hanggang dito na lang ating mga long, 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 long road trip. Ayan, salamat sa inyo ng marami ha. Huwag kayong magsasawa. Sige na, hanggang dito na lang ang aming pag-vlog. Salamat. Thank you very much. Bye-bye. Mga kabokchoy, wala pa tayo sa People's Park. Travel, travel muna. Yan, picture, picture. Makikita nyo, wala pa yung loob ng People's Park. Kaya picture taking muna tayo, guys.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.